Panibagong araw, panibagong gala na naman, mare. Kaya tara na't samahan niyo kaming magkuto. Ako nang nag-ayos ng permit namin, mare. Total, ginusto ko to. Sa sobrang excited ko nga, mapapa-outfit check ka na lang talaga. Nagmamaganda yarn. Maaga nga pala kaming umalis dito, mare. Napakasarap kasing gumising, lalo na kung makikita mo yung sikat ng araw. Pero mas masarap akong pagmasdan. La, ikalma mo, kifi mo, bi. Ilang beses na rin akong pabalik-balik dito, mare. Pero never ko talagang pagsasawaan tong lugar na to. Mas memorable ngayon, mare. Kasama ko ba naman tong pamilya kong mga palahubog din katulad ko? Happy yarn! This is it na, mare. After one hour and thirty minutes, nakarating na rin kami. Mahaba man ang biyahe, worth it talaga lahat ng pagod. Lalo na pagkasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Mapapasabi ka na lang talaga na, huwag muna tayong umuwi. Dito muna. Hoy! Pasintabi po sa mga kumakain na dyan, mare. Kesa kumanta, ikakain ko na nga lang din to. Mabubusog pa ako. At mapapawaw ka talaga sa lugar na to, mare. Legit na nakaka-relax at nakakatanggal talaga ng stress. Lalo na kung magtatampisaw ka sa malakristalized na tubig nila. And this is the exciting part, mare. Dumayo na naman kami para mag-inom. Siyempre, with my pamilya na. At ito na nga yung mga steps, lalo na sa mga beginners dyan. Noted, dapat may laman muna ang tiyan natin, mare. Kain-kain din. At patnubay na magulang ang kailangan. Heto na nga, mare, yung buhay namin. With matching malamig na yelo na bigay ng aking pudra. Saktong-sakto nga sa init ng panahon ngayon. At hindi din nagpakabog itong mudra ko, mare. Tikman daw namin itong recipe niyang pulutan. Supportive yarn. Pinagaya na nga ako nitong drinking buddy ko na tita. With chaser na rin, mare, pangtanggal ng pait ng kahapon. At noted, mare, ang pulutan ay huwag nating gawing ulam. Sasaya talaga ang inuman pag ako ang kasama mo. Good listener din naman kasi ako pero bad influence. Char! Be happy lang mga mare. Hanggang dito na lang. Babu!
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.